Hey guys, welcome to another video. Blessings here today.
Ka-blessings. Ikaw ba ay high school graduate na naghahanap ng trabaho? Ikaw ay aming tutulungan. Kahit na ikaw ay high school graduate, maaari ka pa ring magpasa ng iyong resume, at makapagtrabaho sa iba't ibang kumpanya, at government agencies. Narito ang mga vacant jobs na maaari mong applyan kahit na ikaw ay high school graduate lamang. Una sa listahan ay ang Alorica Philippines. Ang Alorica ay isang leading provider ng business process outsourcing solutions. Ang Alorica ay naghahanap ng mga aplikante para maging bahagi ng kanilang Premier Telco account sa Alphaland Makati. Location: 5F Alphaland Southgate Mall, Alorica Recruitment Hub, Magallanes, Chino Roces Avenue Corner, EDSA, Makati City. Job specifications: Customer service, other services. Basic qualifications. Kailangan ikaw ay 18 years old pataas. Kailangan ikaw ay high school graduate. Kailangan may 1 year work experience. At willing magtrabaho on-site sa Alorica Makati sites. Buwanang sahod, 19,000 hanggang 21,500 pesos. How to apply? Pindutin lamang ang link na nasa comment upang mapunta agad sa kanilang official website. Pwede mo itong gawin gamit ang iyong mobile phone. Pangalawa, sa Integrated Microelectronics Incorporate. Ang Integrated Microelectronics Incorporate o IMI ay nangungunang provider sa electronics manufacturing services, sa power semiconductor assembly at test services. Location: North Science Avenue, Laguna Techno Park Special Export Processing Zone, Biñan, Laguna, Gate 2. Job specifications: Manufacturer, Production Operator. Basic qualifications. Kailangan high school graduate o graduate sa technical or vocational course. Kailangan may 1 year work experience. Kailangan willing magtrabaho sa Biñan City, Laguna. How to apply? Pindutin lamang ang link na nasa comment upang mapunta agad sa kanilang official website. Pwede mo itong gawin gamit lamang ang iyong mobile phone. Pangatlo, sa Philippine Air Force. Ang Philippine Air Force ay naghahanap ng Administrative Assistant 3 na may buwanang sahod na 19,000 pesos hanggang 21,000 pesos.
Qualifications. Kailangan high school graduate. Kailangan may 4 hours of relevant training. Kailangan may first year of relevant experience. Requirements. Scanned personal data sheet, with passport-sized picture, with full and handwritten name tag, and signature over printed name, and thumb mark. CSC eligibility, PSA birth certificate, or marriage certificate, if applicable. NBI clearance, RTC court clearance, barangay clearance, police clearance, mayor's clearance, authenticated copy of transcript of records, authenticated copy of diploma. How to apply. Pindutin lamang ang link na nasa comment upang mapunta agad sa kanilang official website. Pwede mo itong gawin gamit lamang ang iyong mobile phone. Pang-apat, sa Sykes Philippines. Ang Sykes ay isang digital marketing at customer service global outsourcer, nagbibigay ng customer services sa 2,000 companies sa loob at labas ng bansa. Job specifications. Call center agent. Buwanang sahod, 17,000 hanggang 22,000 pesos. Qualifications. Kailangan ikaw ay high school graduate. Kailangan ikaw ay marunong gumamit ng computer at internet. Kailangan ikaw ay marunong makipag-usap sa English. How to apply. Pindutin lamang ang link na nasa comment upang mapunta agad sa kanilang official website. Pwede mo itong gawin gamit lamang ang iyong mobile phone. Ang COMELEC din ay naghahanap ngayon ng mga aplikante para sa Administrative Aid 3 sa buong bansa para sa paghahanda sa nalalapit na eleksyon. Basic qualifications. Kailangan lamang ikaw ay marunong magbasa at magsulat, kahit walang work experience. Buwanang sahod, 13,000 pesos. Requirements. Resume. Paano mag-apply? Pumunta lamang sa pinakamalapit na COMELEC local office sa inyong lugar. Ka-blessings. Kung nais mo pang maghanap ng iba pang trabaho bukod dito, puntahan lamang ang official website ng JobStreet sa jobstreet.com.ph. Nasa comment din ng videong ito ang link, kung saan maaari kang pumili ng iyong a-applyan na trabaho na malapit sa iyong lugar. Kaya ano pang hinihintay mo, ka-blessings? Apply na!
Hopefully you got some value out of this. If you did, please let us know in the comment section below. Thanks as always for watching our video. There will always be next blessings to come in the next one. God bless you.